Gagawa nga pala si Tito Lino ngayon ng kinilaw na bangus. Yan, so birthday kasi ni Papa at meron tayong session mamaya. Kaya naman yan, si Tito Lino ang gagawa ng kilawing bangus. Yan, so masarap magkilaw kasi si Tito, lalo na yung tanigi na isda. Parang nagagatas-gatas pa yung sabaw ng tanigi, oh. Pero ito masarap din talaga, oh. Bangus.
O, tikman nyo to. <laughs> Hahanap-hanapin nyo to.
Shout out nga pala kay Papa. Yan oh, birthday niya nga pala ngayon, May 13. So ito na nga pala yung bangus natin at pinadibaw na rin pala yan. So para hindi na tayo magtatanggal ng mga tinik-tinik. So ganito pala yung ginagawa ni Tito. Yung mga hiniwang bangus ay nilalagay or binababad muna sa suka. At yung lagayan eh nakapatong sa maraming yelo para sariwa pa rin yung mga isda natin. So kapag nahiwa na ang lahat, eh huhugasan na natin to. Ito yung mga pinaka-crucial part ng pagkikilaw. So dapat eh, hugas na hugas yung ating isda para hindi malansa yung kakalabasan ng ating kinilaw. So kaya naman eh dalawang beses to hinugasan ni Tito para siguradong walang lansa at wala nang dugo-dugo pa yung ating bangus. Sariwa kasi to, hindi kasi natin to lulutuin. So bali ang magluluto lang dito sa isda ay yung suka. Kaya pag gagawa kayo ng kilawin, eh siguraduhin yung malinis or wala nang mga dugo-dugo pa. So kapag napatulo na natin ang husto, ay pipigaan naman natin to ng kalamansi. Yan, so medyo marami-raming kalamansi yung gagamitin natin dito. At tatabasan natin to ng kamatis. Yan. So tatanggalin pala natin dito yung mga buto-buto ng kamatis, bali yung laman lang. So naglagay rin pala si Tito ng paminta at binabalatan na rin tong pipino. You know. So gagayat-gayatin din to ng maliliit para pare-parehas ang sukat ng ating bangus at ng mga sangkap nito. So yan, oh, sarap niya, no? Mas maraming pipino, mas masarap. So habang naggagayat nga pala si Tito ng mga panahog, ay naglagay na rin pala to ng suka dito sa ating bangus. Yan. Para mababad-babad na sa suka yung bangus. Pero konti lang ang nilagay niya. So ayun, at continuous na paggayat yung ginagawa ni Tito rito. Dun sa mga sibuyas, siling green at siling labuyo. Yan. So hiniwa talaga to ng maliliit. So ganito katrabaho yung pagkikilaw. So yan oh, durog na durog yung mga sangkap nito. Siyempre hindi mawawala rin yung luya.
Yan, so medyo marami-raming luya ang kailangan natin dito para masarap or mawala rin yung lansa. So nakapagtanggal din to ng lansa sa ating kinilaw. So ayan, at nagayat na rin pala yung mga panahog natin. Yan oh. So ngayon, titimplahan pala muna ni Tito yung ating kinilaw. So maglalagay lang siya ng asin, paminta. Yan, konti-konti lang ang lagay dito kasi mahirap na baka umalat yung ating kinilaw. Kaya madali naman magdagdag ng pampaalat or pampalasa. So yan, nilagay na yung mga sili, labuyo, tsaka siling green or siling panigang. So bahala na kayo kung gaano karaming sili pala yung ilalagay nyo rito. So kung gusto nyo sobrang anghang, eh, damihan yung sili. Sinunod na rin pala ni Tito rito yung luya. Yan. So kung hindi nyo trip kumain ng or nakakagat yung luya, pwede nyo kadkarin yan para hindi nyo na mangangata. Yan. So nilagay na rin pala rito yung kamatis at itong pipino. Yan. So bali pinagsama-sama lang ni Tito yung mga ginayat-gayat niyang rekado. At syempre kailangan nyo rin siyang tikman kasi baka mamaya kulang sa asin, kulang sa paminta, or kulang sa anghang. So pwede nyo pang idagdag yung mga sili. Yan oh. Pero hindi pa yan tapos kasi kulang pa yan sa suka. Kaya naman na dadagdagan na ni Tito yan. So ayan na, haluin na lang to ng haluin. At ilalagay na to sa ref para lumamig. Masarap kasi to kapag malamig. At syempre pampulutan. You know.
Thank you for watching.
Ang sarap!